Grace, anak, patawarin mo si Papa kung naglihim ako sa'yo.
Kaya ganun pala na lang si Mama sa akin po.
Ate Grace, alis lang kami ng mama mo, ha? Ikaw na muna ang bahala kay Bunso. Ikaw, Bunso, makikinig ka sa ate mo, ha?
Ah, sige po pa, basta wag lang po matigas ang ulo.
Hmm, Grace, bunso yan, si Gigi. Ikaw dapat umunawa sa kapatid mo. Tsaka, bantayan mong mabuti yan, ha? Lagot ka sa akin pag may ginawa kang mali.
Opo, Mama.
Oh, aalis na kami, Grace. Ikaw na muna ang bahala dito. At pakihugasan uh, na rin yung pinagkainan natin, ha?
Sige po pa, ako na pong bahala dito.
Ma, pasalubong ko ah. Huwag mong kalimutan.
Oo naman, nak. Ikaw pa. Hindi kita makakalimutan bilhan ng pasalubong.
Kayong dalawa, may pasalubong sa akin. Basta mabait kayo, ha?
Opo.
Tara na pa. Baka matraffic pa tayo niyan.
Oh, mga bata.
Eh, ingat po. Oh, yan mo si Mama. Wait. Nako, Gigi, ano ba yan? Patay! Basag yung bonsai ni Mama. Ano naman ang papagalitan nito?
Ate, sorry na. Hindi ko naman sinadya eh.
Bakit ba kasi hindi ka nag-iingat? Alam mo naman may ginagawa ako. Oh, nagpi-play-play ka lang dyan at saka na may nabasag ka pa. Ano ba yan?
Ate, sorry na. Ako na magsasabi kay mama na kasalanan ko para hindi ka na mapagalitan.
Kahit na, Gigi. Ako pa lang papagalitan dahil ako ang panganay. Basta, huwag mo na ito yung galawin. Baka masugatan ka pa, okay? Naku.
Andito na ako, nak! Gigi! Ano to? Bakit nasira to?
Mama, ako po may kasalanan. Hindi po si ate.
Kahit na. Dapat binabantayan ka. Nasaan ka ba, Grace? Hindi ka na naman sumusunod sa mga inutos ko sa'yo?
Eh, hindi naman po, ma. Tapos na po ako maghugas ng mga plato po at saka nagtutupi lang po ako kanina. Eh, pagkatapos nagsabi lang po ako kanina kay Gigi po na maglaro lang po siya pero narinig ko na lang po na may nasira na po siya.
Sumasagot ka pa sa akin, ha?
Ah, Ma!
Ha?
Mama, ano ba to? Ba't mo sinasaktan si Grace?
Pagsabihan mo yung anak mo. Sinasagot-sagot na ako na ngayon.
Hindi po si ate may kasalanan. Ako po. Nag-e-explain lang po si ate kay mama.
Ma, ayun naman pala eh. Si Gigi naman na may kasalanan eh. Ba't kay Grace ka nagagalit?
Alam mo, dapat niya binabantayan yung kapatid niya. Siyang may kasalanan kung bakit nasira to.
Alam mo, sobra kay Grace. Ginagawa naman lahat niya para sa'yo ha.
Kahit anong gawin niya, hindi hindi ko siya magugustuhan.
Mama! Ano po bang kasalanan ginawa ko po sa'yo? Bakit galit na galit po kayo sa akin?
Siguro ito yung tamang panahon para malaman mo na ang totoo, Grace. Hindi kita anak. Anak ka ng papa mo sa ibang babae! Pasalamat ka na lang! Tinanggap kita sa pamamahay ko!
Pa? Totoo po ba yun?
Grace, sorry anak. Grace, anak. Patawarin mo si Papa kung naglihim ako sa'yo.
Kaya ganun pala na lang si Mama sa akin po. Lagi na lang galit dahil lagi na lang po akong walang ginawang tama sa kanya dahil hindi niya po akong tunay na anak.
Mabait naman si mama mo. Siguro nga lang, nakikita niya ang nanay mo sa'yo. Kaya, ganun na lang siya sa'yo.
Para saan po yung tunay ng mama ko po?
Iniwan ka niya sa akin. Nung nalaman niya na may sakit ka, wala siyang mapag-iwanan nung time din na yon. Sakto naman, wala, di pa kami nagkakaanak ng mama mo. Kaya, nung baby ka pa lang, sa amin ka na niya iniwan.
Ganun pala. Kaya tinanggap po ako ni Mama. Pero bakit ganyan po si Mama sa akin po, Papa? Dahil hindi niya po akong tunay na anak po.
Sa totoo lang, nung baby ka pa, mama mo nag-alaga sa'yo. Nagbago na nga lang nung nabuntis siya at lumabas na si Gigi.
Kaya pala, mas mahal niya po si Gigi at tunay niya po na anak kaysa sa akin po.
Pero tatandaan mo, mahal ka ni mama mo kahit hindi siya ang tunay mong mama.
Pero pa, parang ayaw po ni Mama sa akin po eh. Siguro na lang po, umalis na lang po ako dito kasi para mas maging masaya po siya.
Hindi ka aalis. Dito ka lang. Dito na ang bahay mo. Andito naman ako. Huwag kang mag-alala. Magiging okay ito. Kakausapin ko ang mama mo.
Sige po pa. Love you po.
Ikaw naman, bakit naman ganun ka kay Grace? Dati naman mahal mo yung bata ah.
Dati yun, nung wala pa tayong anak. Pero ngayon, nang dahil nandito na si Gigi, hindi ko na matatanggap si Grace. Tsaka, baka nakakalimutan mo. Anak mo yun sa pagkakasala mo sa akin.
Pero tinanggap mo siya. At alam mo namang patay na ang tunay niyang ina.
Paano kasi? Habang lumalaki, nagiging kamukha pa niya yung tunay niyang nanay. Kaya, mainit talaga ulo ko sa kanya.
Hindi naman kasalanan ng bata yun eh. Sa akin ka na lang magalit. Huwag na lang sa kanya.
Ewan ko sa'yo. Usapan.
Dear Papa, Mama, at Gigi, maraming salamat po sa pagmamahal sa akin po. At Mama, sorry po kung dahil sa akin, lagi po kayong nagagalit kay Papa po. Masaya po ako kasi kayo ang naging family ko po. Mama, thank you po at ikaw ang kinalakihan ko po. Mama, kasi ang bait niyo pa din po kasi tinanggap niyo po ako. Kahit hindi niyo ako tunay na anak, doon pa lang nagpapasalamat na po ako talaga sa inyo. Basta po, mahal na mahal ko po kayo.
Hello? Oo, ako nga ito. Bakit?
Missus Reyes, may kilala po ba kayong Grace Reyes po?
Oh, bakit? Ano naman ginawa ng batang yan?
Ano po, baka pwede po kayong pumunta dito sa The Last Funeral po.
Funeral? Bakit? Anong nangyari?
Just to identify if anak niyo po itong si Grace Reyes po.
Ah, ah, excuse me po. Ah, ako po si Missus Reyes kasi may tumawag po sa akin kanina. Ah, about kay Grace Reyes daw po, yung anak ko.
Kayo po pala yung mama ni Grace po. Ah, may ipapakita lang po sana ako sa inyo. Just to identify po kung gamit niya po ito.
Oo. Oh, Nasaan siya? Anong nangyari sa kanya?
Isa po kasi siya sa biktima sa aksidente po, sa expressway po.
Anong nangyari? Hindi. Hindi yan si Grace. Hindi pa. Hindi pa. Hindi.
Hali po kayo, samahan ko po, po, po kayo sa morgue po. Sumama po kayo sa akin.
Grace! Anak! Anak! Ano nangyari sa'yo? Sabi nila kita pinalis, anak! Anak! Dito na si Mama! Sorry!
Anak! Bakit ikaw pa? Sorry, anak!
Ate ko! Ate ko! Ate ko! Anak, patawarin mo si Mama! Uwi na tayo, please. Uwi na tayo!
Ate ko!
Ate Grace, alis lang kami ng mama mo ha. Ah, ikaw na muna ang bahala kay Bunso. Ikaw, Bunso, makikinig ka sa ate mo ha.
Ah, sige po pa. Um, basta wag lang po matigas ang ulo ni Gigi po.
Cut, cut.
Ay, maingay! Doon ka muna!
Takot yan.
Doon ka, anak! Doon ikaw. Takot kasi yan sa boses ka.
Okay, wait lang.
Grace, bunso yan si Gigi. Oh, ikaw ang panganay, kaya dapat unawain mo lagi yung kapatid mo. Tsaka bantayan mabuti yan, ha? Lagot ka sa akin pag may mali kang gawa, ginawa. <laughs> Ah, sorry.
Sige lang, sige.
Alam mo yan. Naku, Gigi, ano ba yan?
Ate, sorry na. Hindi ko naman sinadya eh.
Wait, wait. <laughs> Huwag ka muna. Kaya wala pa. <laughs> Dapat may lines pa ako eh.
Ay, sorry.
Okay. Okay lang yan.
At yun, si Grace, hindi ko siya matatanggap.
Pero tinanggap mo siya at alam mo, patay na ang tunay ng na...
Ulitin from the top.
Okay, okay. Wait lang. <clears throat>
Always on top.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.